Hello mga kalkalero, good evening po sa inyong lahat dyan. Uh, ito na naman po tayo, uh, mag, nagtitest fire po ako ulit ng burner. Ito po ay uh, isang liner ng liner ng malaking sasakyan. Napakakapal nito mga kalkalero. At yung height nito mga kalkalero ay five inches. Ang height nito ating ano five inches, at saka yung diameter nito sa inside niya uh, mahigit uh, five inches din, kasi papasok dito yung four ito mga kalkalero eh. Pag ilagay mo tong four na G I pipe, papasok dito sa loob. So mahigit po siya ng uh, five. So konti na lang yung oil nito mga kalkalero, mamaya dagdagan natin. So uh, ito naman yung burner na ginamit ko mga kalkalero, isa po itong uh, reducer coupling. Ito ay uno, tapos dito ay uno media. So kinat ko po ito mga kalkalero, yung uno dito, at uh, tinapalan ko ng ano uh, ano din uh, G I. Nagbiyak po ako ng G I pipe at tinapal ko dito. Kasi dito, kaya binaliktad ko mga kalkalero dahil dito wala kasing thread dito. Itong dito nga portion, wala siyang thread. So kahit walang thread dito mga kalkalero, napakatigas pa rin uh, butasan. Dati kasi dito ako nagbubutas, napakakapal, napakatigas. Tapos uh, pag sumabit yung drill bit na sa thread niya, talagang balik kagad. Ang ginawa ko, binaliktad ko na lang, dito ako nagbubutas. Kinat ko yung uno dito at tinapalan ko. Ayan. So nag magkalibil lang po itong ano nito. At uh, nasa mga one centimeter lang yung pagitan ng dito sa diameter ng ano, sa bunganga ng chamber natin, one centimeter lang mula dito sa butas. Kahit ito level o lumampas konti, walang problema yan, basta ang butas okay. Yan, so dagdagan natin ng dagdagan natin ng asiti mga kalkalero.
Para makita po nyo kung <clears throat> gaano kaganda yung ano niya. Ayan mga kalkalero. So ganyan talaga yung pagbagong lagay na uh, asiti dahil may halong yelo po yan. Pero in fairness mga kalkalero, napakaganda niyang kanyang ano, yung kanyang mga uh, laser flame. Ayan o. Ayan mga kalkalero. <clears throat> So pag sinalangan natin ng uh, takore mga kalkalero, tignan yung ano, parang gasol. Maganda yung ano niya, yung flow ng kanyang uh, laser. Maganda. So kunti lang yung pala yung city yung nailagay ko mga kalkalero. Ito isa lang. Dagdagan natin ng oil.
Well.
Op, muntik nang mamatay dahil naparami yung city. Ayan.
Yung ayaw saba.
So lagyan natin ng uh, patungan mga kalkalero para makapagsalang uh, tayo ng
Ayaw saba. Ayaw saba. Ayaw saba.
ayan mga kalkalero. Oh, napakaganda niyang kanyang uh, laser flame.
Ayaw saba.
Ayan o, parang gasol mga kalkalero. Nakabukaka po yung ano niya. So na, katulad ko mga kalkalero ay baguhan lamang sa ganitong larangan ng mga mag uh, gawa ng kalan. At ito din na uh, masaya din ako na tagumpay yung pagbutas ko dito sa ano, napakatigas na kupling. So kailangan talaga arrangement yung pagkabutas niya. Dati kasi basta lang ako nagbutas mga kalkalero at uh, Umaapoy naman, nag-blue flame siya, pero iba talaga yung naka-arrange talaga yung ano, yung maganda talaga pagkabutas, arrange. Ayan mga kalkalero, tignan nyo yung ano, na arrangement talaga yung ano yun.
Ba?
Ayan.
Saba?
Ayan o. Parang gasol talaga mga kalkalero. So tinisting ko lang ito mga kalkalero. Ito ang may-ari nito mga kalkalero. Kasi kakukuha lang yung dalawa malaki, yung pang heavy duty at saka yung maliit.
Ba?
Kakukuha lang kasi din. Ito naman sa kanyang uh, nanay naman po ito. Gusto kasi uh, yung liner, itong liner na ano, kasi may kahati kasi ito doon sa kapitbahay namin, din nakita niya, gusto din niya yung ganitong ano, chamber. Ayaw ko sanang ano ibigay dahil gusto ko uh, akin lang. Ay, kailangan natin ng pera, kaya kailangan natin i-release. Ayan mga kalkalero. So mga kalkalero, hindi naman masyado akong uh, magaling sa paghinang. Tingnan yung mga kalkalero. Uh, pangit, pero i-dry muna natin yan bago ano, oh, may konting leaking pa doon mga kalkalero. So tinisting ko para makita ko yung ano, mga leaking kung saan yun. Pero napakaraming leaking. Ah, ang importante mga kalkalero, yung ano niya, nakuha ko po yung kanyang tamang ano ng apoy. Tingnan nyo mga kalkalero, yung flow ng kanyang laser flame mo, para din gasol. So, ang gamit natin blower, napakahina nito mga kalkalero. Kahit number six na siya, mahina pa rin yung ano niya. So, ilagay natin sa number three mga kalkalero or number two. Tingnan natin. So, ganyan na yung ano niya mga kalkalero, L P G mode. Oh. Napakaganda ng kanyang ano, laser. Talagang tumatama talaga halos doon sa kanto ng ano, ng ating uh, takore. Tingnan niyo mga kalkalero. So, ayan oh. Ilagay natin sa number six na naman ulit. Ayan oh. Bilis lang kumulo mga kalkalero.
So bukas, uh, mapalaban na po tayo dito sa pag uh, grind dahil matigas talaga to i-grind to mga naka-welding na mga kalkalero. Yan o, dami talagang tagas oh. So baka sa katagalan natin pag-welding, uh, makukuha din natin tong ano, kung paano pagandahin. Ayan. Ayan po mga kalkalero, tignan nyo. Napakaganda ng kanyang ano, lisir. So wala nang o asite. Ah, wala na. Ayan o mga kalkalero. So makapal, dapat uh, putulan ko naman ito pag uh, gagawa ko ulit mga kalkalero. Dito puputulan ko ito para medyo uh, manipis po yung kanyang ano, yung kanyang umbrella type, yung ano, uh, burner sa itaas para hindi masyadong makapal. Wala nang oil. Ang ginamit kong oil mga kalkalero ay oil ng sasakyan. Kaya medyo masyadong maitim yan, no? Dati una talaga mga kalkalero ay uh, marami akong naaksayang mga nipple, uh, coupling, tapos nipple, in-cap, dahil sa pagbubutas hindi maganda. Pero ngayon, medyo nakuha ko na yung tamang arrangement. Bago po ako nagbutas ulit dito mga kalkalero, nilagay ko muna namang drill bit dito sa nabutasan ko. Tapos dito naman ulit para makita ko kung pa, kung ilang degrees siya. Kung ilang degrees.
Kaya yun lang talaga yung arrangement dahil wala po tayong stand drill. Hand drill po ang ginagamit natin, manual. Mahirap po pag nagbutas ka ng ganito mga kalkalero pag ang gamit ay hand drill. Dahil isang pagkakamali lang natin, balik agad yung drill bit kasi one point five, napakaliit nun. Mas malaki pa yung tire wire. Yan. Ito, tama na yan mga kalkalero. Tapos tangki. Tapos yung ano naman, yung daanan ng uh, city papunta dito sa chamber. At uh, nag-upgrade ako mga kalkalero, pero regular lang po yung ano ko uh, ginagawa. Yung mga in-upgrade ko regular na chamber. Wala po akong ginawa pang splash proof kasi uh, pinag-aralan ko muna kung paano palabasin yung, kailangan kasi malakas yung apoy mga kalkalero yung pag nagamit tayo yung splash proof dahil medyo sarado yan at may mga konting butas lang. Baka masayang yung pag uh, nagkamali. Masayang lang yung ano natin, yung uh, mga G I pipe. Kaya pinag-aralan ko muna, lalo na yung ginawa ni Sir Tim Daniel. Uh, shout out nga pala sa mga gumagawa ng kalan, mga legendary tulad ni Sir Casinit. Shout out sa iyo, Sir. Sir Larsky at Sir Jaime, uh, Tim Daniel, uh, Sir Mirai, at Sir Hardis, si Sir Balden, at Mixwork. Sino pa ba? Uh, John Tambayan, at si Sir Boy Bakal. <clears throat> Shout out sa iyo, sir. Magpagaling ka, sir, sa likod mo. At uh, sino pa bang ano? Sir Thermocol. At uh, kay Jijay T V Vlog. Shout out sa inyong lahat. Sa mga hindi ko nabanggit, pasensya na po at uh, dahil marami na. Sa mga nag-subscribe din sa akin at sa mga nagtangkilik dito sa mga ganitong kalan, at maraming maraming salamat sa inyong lahat.
God bless you always, mga kalkaleros. So, sa susunod to, pag matapos to, saka ko na ipapakita naman sa inyo pag uh, matapos na yung finished product na siya. Ayan po mga kalkalero. Maraming salamat ulit.